Apat na naman na kababaihan aming gugupitan ngayon. Panoorin nyo ang buong video para makita nyo ang buong paggupit. Walang masyadong edit ang our video for today at marinig nyo ang original conversation namin habang naggugupit sa kanila. Ayan, panoorin hanggang dulo. Apat po ang aming gugupitan ngayon at ito ang una naming gugupitan.
Si Madam Ikaw.
Oh, wait lang, wait lang. Oh, ika-cut yung hair ni Tita. Virgin yung hair niya.
No!
No, okay. Oh, ka-cut yung hair ni Tita, oh.
Bagay naman sa'yo kasi maliit mukha mo, payat ka.
Yung ganyang buhok na
Oo nga.
Oh, maiksi.
ano.
It's
Never pa ako kasi nagpaganon eh. Hanggang ano lang, kilikili. Natatakot ko
Ito ha.
Oh, look at...
sa ano yan,
Saan?
Yan, ito, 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 ito.
baba. Okay.
Ha? Game na.
three K yan?
I don't.
three K ba?
O siya, ganda three K.
Sige, tira.
Tira.
Tira na baka mag-change mind.
Sit down. Sit
Naku, ang ikli.
Ala, ang ganda.
Bagay sa'yo yan.
Haba.
Taga dito rin ba yung nagpagupit sa, yung nasa TikTok?
Marami kasi sila, madam. Hindi na namin maalala. Iba kasi sa ibang buwan, eh. Bulacan.
Hmm.
Taga saan ba kayo?
Diyan lang, sa Deka.
Ah, ah, di ka kayo.
Sabi ko.
Pero ako, Cubao ako.
Sit down.
Wait lang kasi, oh. Kakat pa yung hair ni Tita. Magmukhang lalong bata ito. Mas mukha ng bata si Tita mo kaysa ikaw.
What is it?
Mm-hmm.
What is it?
Mm-hmm.
What is it? What is it?
Buti pala kasi may kulay. Doon kasi sa ano, bagay pag may kulay.
What is it?
Pwede yan, basta maganda mahaba.
Dito pala yung mga bilihan ng mga ano.
Oh, three thousand.
Wow!
Ah, diba may three thousand siya sa...
Mabagay mo, Jules, yung ganyan kaikli.
Bagay ko talaga. Eh, may love na naman si...
Hmm?
Nagmukha ka lalong bata.
May love na lalo si Joanne.
Ano? Thank you.
Ah! Yan. Nagda-dry kasi ang buhok pag lagi nakatali ng basa.
Opo. Nasira po siya.
Mm-mm.
Dati maganda din siya.
Mahaba sana. Kaso hindi pantay.
Opo.
Aliyah. Kanina ka ba dyan sa labas nakatayo?
Hindi kararating ko po.
Ah. Kita kasi kita dyan sa dumaan.
Hmm, ganyan. Sige, sige. Huwag kang yuyuko eh. Sige. Yan, ganon. Okay na.
Opo.
Okay na siya. Tinatali na basa?
Opo, tinatali po namin. Kasi ano po ako, eh, service ko.
Saan?
Sa Jollibee.
Ah, saan? Saan Jollibee?
Sa Balite po.
Saan yun?
Diyan lang po sa may ano.
Dito lang?
Hmm.
Angeles?
Hindi po, doon po po.
Mm. Side sa baba. Yeah. Short hair sa Pasko.
Nasisira lang din po kasi.
Oo. Nasisira kasi ang buhok pag laging tinatali, lalo na pag basa.
Mm. Ay, <laughs> nipis na.
Ayan, matatali mo pa naman yan eh. two thousand. O, diba? Thank you.
Thank you po.
Hmm? Di pa nakakatikim ng reban.
Ay, kulay na. Ay, kulay na to.
Kinukulay ko. <laughs> Kinukulay ko lang mag-isa.
Yan ha. Kita mo salamin.
Hmm.
Okay na? Okay na ha.
Wala na. Another three years na naman bago ka mababuhok mo. Para hindi nagre-reklamo, mainit.
Kapal na, wala meme. Kaya sige, pampakanyan, makanyan yun.
Ninipis pa to kasi susuklayan pa to ni Madam. Mawawala yung maiksi.
Taba na ako lalo ate.
Hmm?
Taba na ako lalo. Makapagbalanse na ako ay kasi para sa tabi.
Makapal kasi yung buhok mo.
Ah. Yan. One, two thousand. Ah. Thank you.
Ate, yung ganyan hindi nagtatampo yun.
Naka-black ka to? Naka-black to, no?
Hindi, te. Ala pang kulay yan. Umalis. Wala pa siyang reband din kahit simulat sa pool.
Ah. Kita mo? Nakita mo? Yan na. Ganyan ka-exit.
Diyan po sa mismong ibabaw ng kamay o sa ilalim?
Ayan na. Sa ibabaw.
Ah, sa ibabaw.
Ayan.
Parang ate, parang parang
Oo.
Okay na yan?
Ano na? Ano, te?
Okay na yan.
Okay na daw.
hindi na maipoponi, ano te?
Hindi na siya. Hindi siya mapupuno. Ano?
Yeah.
Okay?
Hindi na, te.
Okay na? Okay na?
Hindi naman siguro magtatampo, no?
Hindi yan?
Tanungin mo muna, te.
<laughs> Hindi nagtatampo yung buhok?
<laughs> Tanungin, te, tatanungin natin. Tatampo, huwag kang magtampo, ha?
Huwag kang magtatampo.
Huwag kang magtatampo.
Parang,
Magtatampo yun kasi sobrang iksi. Bahala siya.
parang araw-awa mo na.
Huwag ka na magtampo, no? Gugupitan ko na.
Agay, yan na siya.
Pag ikaw nagtampo, wala na, maaalbo na ako. Ay, Ate Che, oh. Ang ganda ng buhok, oh.
O, diba? Ah.
<laughs> Feeling ko.
O, diba? Pamay na agad.
Mine nyo na. Maganda yung hair na yan.
Hindi pa na ano yan.
Makakapal.
Hindi pa na-rebond.
Hindi na riban yan. Walang kulay.
Virgin pa siya.
Ano, ano, ano siya?
Virgin pa yung buhok niya.
Sana all virgin.
<laughs> Yung buhok la, virgin yung buhok mo, Ate Che.
Sana all virgin.
Hindi, makakapal naman ate yung hibla, di ba?
Makakapal ang buhok niya.
Ay, ang haba pala.
Tuloy pa ba natin?
Magpapaganda ko.
Oo, ate. <laughs> Ano itsura ko niyan, te?
<laughs>
Ang pangit naman kung dito full, tas dito hindi.
Ano itsura ko na niyan?
Tingin niya, Cash.
Pangit na tapos biglang pumangit na lalo.
Bumata ka tignan, Kas.
Ay, sure ka, Ate Che?
Oo nga. Hindi ka na makikilala ni nanay niya.
Hayaan mo na.
Hindi ka na makilala ng asawa mo niyan.
Wala pa ako kasing asawa.
Ay, single pa pala. O, pamain, pamain agad. Huwag yung buhok, charing.
Ay, charing. Baka, Ate Che, yung suklay ko, malalaki, gaganunin ko pa yo.
Ngayon, hindi na aabot sa...
Magpapalinis po ko sa kabila.
Ay, hindi maka... Ah, wala kami, hindi kami naglilinis.
Party kasi oo.
Nasa.
Pwede. Ah, mamaya mga ano oras? Mga two.
Ah, sige. Balik ka na.
Ah, ah, thank you.
Wala kaming linis dito sa kabila. Dito sa kabila. Kabilang parlor.
Dito, sige na. Thank you.
Ate, di ka nagpupunta pa dito?
Hindi man din. Wala daw dito. Oh, siya. Okay na, be. Wait lang, wait lang. Oh, sige pa.
Ay, ako to, Ate Che.
Wow! <laughs>
Ay, hindi kaya.
Ay, pa,
Gaganyan na yan, te.
Oo, okay na yan.
ano, ha?
Charing. <laughs> Ayusin pa yan.
Bagay mo naman kasi.
Eh, Ate Che, o lalagyan ko na lang ulit ng saging. Ay, ng ano, ng aloe vera.
Mm-mm.
One, two, three, three, five. Congrats. Galing siyang
Gapan.
Gapan.
Gapan, Nueva Ecija.
Fresh from Gapan.
Oh, thank you so much.
Salamat.
Congrats.
Para din po sa gusto magbinta ng buhok dyan, our location, Fields Avenue, Balibago, Angeles City, Pampanga. Unahan po kami ng Walking Street, N M V Salon.